Mangharvest ta, guys. Uy, arang daghanang bunga, guys. Naa. Hala, guys. Oh. Nangahinog na, guys, ang uban, guys. Ala, namungpong ang mga bunga sa blackberry, guys. Oh. Arang daghanang bunga, guys. Mangharvest ta, guys. Peligro ra man ning prutasa, guys, kay daghang mga tunok. Ala. Hay, arang daghanang mga bunga sa ilawom, guys. Oh. Blackberry ni, guys, tamis ni kayo, labi naghinog na. Pero kuan pa, hilaw pa, kiningon ani mga hilaw pa na na. Pag pero maitom na, hinog na na, guys. Hala, uy, daghan na uy. Hala, to ara to, guys, oh, daghan ang mga bunga, mga hinog oh. Hala, uy, daghan na. Tapos pikas. Oh. Naa. Naa mga bunga, guys, oh. Daghan na. Oh. Tanawa, guys. Oh. Yan, hinog. Dagko ah. Kani hilaw pa ni, guys, pero maitom na, hinog na na. Blackberry. Oh. Mang-harvest tag blackberries. Daghan ang bunga, guys, oh. Oh, nagpungpong na diri, guys, oh. Nagpungpong ang bunga. Naa sa ilawom, na ilaw man ang uban sa mga kuan. Ubang sagbot. Ah, dagko ah, guys, oh. Oh, di pa daghan ng mga bunga na nago. Grabe oh, namungpong ang bunga, guys, oh. Daghang mga hilaw pa. Oh, tanawa ni, guys, oh. Oh. Di pa. Oh, di ba? Lamia. Uy, tan-awa, guys, oh. Di pa. Dako ah. Ah. Aray, nangasangit ang panit sa mga kuan ah. Tunok. Wow, dagko ah, guys. Ah, guys, oh. Oh, di ba? Tu ara ginog, guys. Di ara. Oh, tanawa, guys. Oh, daghan kong harvest, guys, oh. Blackberry, guys, na. Oh, kana mga hilaw pa na, guys. Pero itom na, tanawa. Ah, hampuog na ko sa blackberry, guys. <laughs> Libre, guys. Uy, to apay dako. Ito pay dako ang nakita, guys, na. Na ah, oh, di ba? Oh, blackberry. Ay ay. Lami ra ba ni himuon og kuan, guys, pie. Blackberry pie na pa na ah. Naghampuog nagahong kamot, guys. Oh. Oh. Nara ni sa Marina, guys, oh. Oh, di ba? Oh, dami akong harvest, guys. Ayan. Blackberry.
Mapuyo siya nag-atong-atong. Ya ko na mo po, guys, kana mga nag blackberry punuan. Ko itong taspikas.